Hello, good afternoon. So alam nyo ba, a simple Vaseline can make your fragrance last long? Tara! Pero, lagi mong tatandaan ang first step. Dapat maligo ka muna or mag-shower to open your pores. And then after that, kahit anong moisturizer pwede na. It's either Vaseline or your moisturizer of choice. Pero huwag mong kalimutan mag-partner ng deodorant. Kukuha tayo, manghiram tayo ng pabango ni Mrs. At ang napili natin, oh, hindi yan, under the lemon tree. Ito, tinatago niya. Yan. So, from the garden. So, after mo makapili ng perfume of choice, ngayon kailangan mo namang i-spray ito sa pulse points. Tama? Sa pulse points, guys. Hindi gumagana ang mist. Yung tipong mag-spray ka ng ganyan, tapos lalakad ka. Hindi gagana yun. Tumatama lang siya sa floor, sayang. So, pulse points, behind your ears, one. Neck. Back. Minsan, pwede ka rin mag-spray sa chest or sa damit para mag-last long. Sa damit tayo. Mga pulse points pa na iba is dito sa may crease ng kamay. Doon. Pinili natin to kasi napaka-fresh nito, aromatic. Pero in short guys, ang amoy nito is parang yung dahon ng kamatis ginawa nila in a fresher way. And this usually lasts for 8 hours. Tama, dahon ng kamatis in a fresh way. Kaya nga from the garden. Replica.